Ano ba ito? Nakalimutan ko lang.
US, yung ano?
Oo. Yung katulad nung kasama kong barbero doon na meron siyang ganyan na, ano yun eh, one, basta may star yun. 5 star.
Maganda yun sa kanya.
Oo eh, dati palang seaman yun. Nagtaka na lang ako humingi na seaman ako. Sabi niya sa akin. Eh, nasa abroad.
Malakas kumita yun doon.
Nagchat-chat kami. Oo, kasi yung
Masyado malapit din, mainit.
Kasi siya na nagugupit doon eh.
mga nakasakay ng mga foreigner, ginugupitan niya. Pero siya, malapit na rin siya sa kapitan. Meron siyang ano, may ranggo rin siya.
Saan yung saksakan nito? Nakita mo, Tilits? Saan kayo nilagay ni Bakla? Saksakan nito.
Dito yung gamit ni Bakla. Ito lahat. Ito lang, oh. Ito. Ay, ito yun. Ito yun. Yan ko lang lahat yan. Naghanap siya. Tapos bumalik siya. Yan lang.
Tapos iniwan niyo ba lahat?
Wala naman siyang dinala. Yung mga gamit niya pampaganda, andyan eh.
Pag gumamit, pag naghanap yung, ano Brad, pag naghanap yung bakla, ito lang gamit niya, yan lang. Walang iba. Mga basura.
Taga saan po yung bakla? Taga saan?
Ha?
Taga saan?
Diyan sa Palayan. Matagal na dyan yung kapatid niya.
Palayan din?
Oo, matagal na dyan yung kapatid niya.
Anong pangalan?
Anong ka ba? Anong pangalan nun?
Hina na yung kamay ng pulso ko kasi
Natambay ba?
natambay ako ng 2 araw.
Sige, ikutin mo pa. Ikutin mo pa, Bet.
Ako nga, 2 linggo ako natambay. Kasi kakarating ko lang kahapon.
Mas okay lang sa'yo kasi bata-bata ka pa. Kaming mga may edad na, pag natambay kami ng 2 araw, ang kamay namin nawawala na. Conforme kung pag yung sinabi ko nga kanina, pag mahina din yung nagugupit, mahina rin ako gumupit, pero kay Taga magaling.
Na ano pa eh.
Nakita ko yung mga tirada mo kanina, yung pak, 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 pak.
Wala ano lang yan.
Yan ang maganda kasama.
Sa mga babae lang yan.
Yung pala, kapatid ko pala na may-ari.
Kaya nagkaroon pa
Siya nga ang boss sa mga lalaki.
Ano lang din, tauhan lang, pantay-pantay naman ang lalaki.
Magaling yung nag-reband, boss.
Yan.
Magaling mag-reband yan.
May mga puti ka na rin pala, no?
Oo, marami na.
Parang babae yan, magaling mag-reband.
Teka lang, teka.
Ikaw, nakakahawak ka na ng reband?
5 minutes banlaw yung riban. Lab.
Oo, sige, sige, sige. Sa paa pa lang yung mga gawa ko.
Oo, oh, mamaya mo na tapusin pag na-riban na.
May kamay pa naman siya.
Banlaw na yan, 5 minutes. Okay na.
Saan ito nalagay?
Diyan lang.
Iba talaga yung wall na ano mo may wire. Ang lakas.
Yung motor lang medyo maingay.
Oh, yun lang naman pero paano ha, matibay.
Dito ko nasanay kasi. Pero kung makabili ko, yung pala yung 5 star na sinasabi ko sa iyo, wal yung maganda, yung cordless.
Magka wall.
Yung kasama ko na pumunta na taga Cebu rin, si Tiao, si apelyido niya Tiao.
Cordless din sa kanya.
Cordless na wall na nabili niya, alam mo kung magkano, 9,000, dalawa yung nabili niya. Yung pala seaman pala siya. Hindi niya sinabi sa akin, umalis na ng seaman, sabi niya, huwag ka na maingay. Alis na ako kasi kuha ko na ng wireless.
Yun yung maganda sa barko, marunong siya malaki kumita idol.
Nagchat-chat kami niyan, lagi sa
Thank you.
Ayan.
Dami ko ng puti.
Magkulay ka na.
Ako lalo na ako.
Ayun yung boss namin, no? Si Boss Maki. Ah, hello.
Bobo talaga ng boss Tinits. Walang boss-boss dito, Tinits.
Yung boss namin yan.
Ay, media gamitin natin media para ganun, no.
Oo, sir.
Uno media. Hindi natin yan, diskarte natin yan.
Tayo, diskarte mo na.
Para maganda ang labas niya kasi.